Yo, tingnan mo yung mukha ko. <laughs> Ano ka ngayon, oh? Uligan kita, uligan kita. Lapit ka rito. <laughs> Lagot ka sa akin, oh. Isa pa, isa pa, sa pag-rolling. <laughs> Lapit ka. Oh, dami mo ng uling, oh. Uligan kita pa. Oh.
Wala naman, oh. May ano ka ata daya eh.
Ano daya?
Dinadaya mo ko, ba't puro dilaw?
Di na ba kita dinadaya? Tingnan mo yung araw, oh. Sa nakatutok.
Sa dilaw?
Sa dilaw, oh. Parang tayo dinadaya.
Ba't hindi natututok sa may pera?
Malay ko ba, eh. Niro-rolling na naman yan. Pag tumutok, oh. Pera, oh. Naging pera, oh. Di ba, di daya yun? Siyempre, niro-rolling ko yan. O, isa pa. Ay, parang ayaw mo na ba? Ayaw mo na.
Sige, sige, sige.
Ayaw mo na.
Basta pag nakuha ko, akin na yan, ah.
Oo, kaya ka nandyan. Pag nakuha mo, sa'yo na.
O, sige.
O, game. <laughs> Lagot ka sa akin. <laughs> Oh, pangalawa na. Pangalawa na yan. Nakakarami na, nakakarami na ako, boy.
Teka lang, teka lang.
Oh.
Ba't puro sa yelo?
Ah.
Paano ka mananalo niyan? Dapat sa pera naman.
Gusto mo bang manalo? Maglaro ulit tayo. Oh. Ayaw mo na, ayaw mo na. Ay, Para kaya mo na eh.
Sige, tuloy.
Tuloy. Tuloy na.
Pera naman, oh.
Pera yan, tingnan mo ha. Oh, di ba?
Buraot.
Oh, ay, lalagyan kita, oh, oh. Mukha mo.
Sobra-sobra na yan, ah. Dinadaya mo ako eh.
Anong dinadaya? Di kita dinadaya.
Eh, laki-laki ng pera, oh. Ba't puro dilaw?
Wala to halong pandaraya. Malinis record ko, kahit tingnan mo sa police station.
Ano malinis? Di ba nagnakaw kayo? Nakakulong nga kayo, di ba?
Uy, nakalaya na kami, no? Ano gusto mo? Pera o laro?
Pera.
O di maglaro tayo?
O sige! Isa lang. Pera naman, oh.
Pera yan.
Pera naman.
Oh, <laughs> oh, yo, oh, yelo pa, oh, yelo pa, oh, oh, oh. Ano yan, ano yan, ano yan, ano yan. Pasok mo, pasok mo ulo mo dito, oh.
Grabe naman to.
Yun na! <laughs> Ano, gusto mo ba maglaro? Laro pa tayo.
Mo. Ay, ikaw, ikaw, ikaw. Ikaw.
Di.
Di, di, ikaw, ikaw, ikaw dito. Ako dyan.
Lipat ko rin dyan. Di ba ako napapalaro dito? Oh.
Puro ka bunganga, dinadaya mo ko eh. Ikaw dyan, ako magpapalaro.
Pera ya, pera. Sure na, pera ya, pera.
Oh.
No, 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 no.
Ano, boy? May halong daya, no?
Ba't ganito, oh? Yellow.
Iwan ko, palaro mo yan. Oh, ako na.
Ay naman.
Ako na, ha? Kanina pa ako yung inis na inis sa'yo eh, ha? Ayan. <laughs> Ano? Isa pa ba eh?
Ayoko na.
Isa pa, makabawi man lang.
Eh, ayoko na, ayoko na.
Bakit?
Sumusobra ka rin. Nakadami ka, oh.
Oh, mas madami pa sa akin.
Oh. Oh, di ka naman.
Kulang pa yan, makabawi man lang. Isa pa.
Di, ayoko na.
Bakit?
Nakadami ka na, oh. Kunin mo na lang yan, oh. Oh.
Uy, laro muna tayo, boy.
Ayoko na, ayoko na. Ayoko, tingnan mo yung mukha ko, oh.
Tawa ka.